Doctor Vitto, bakit po ba nagre-request ang mga doktor ng H B A one C? Ito po ay isang blood test po para malaman po natin kung gaano po kaganda ang control ng sugar for the past three months kung ikaw po ay merong diabetes. Kadalasan pong normal value nito is five point seven percent pababa yung normal at meron pong risk kung more than five point seven to six point five, six point four. So kapag lumalampas ng six point five yan, especially kung more than seven percent, ito po yung mga pasyenteng merong diabetes or hindi po nakokontrol yung kanilang sugar. Kaya kung kayo po ay may mga gantong nire-request sa mga doktor nyo, ibig sabihin, inaalam lamang po ng ating mga butihing doktor kung ano ang estado ng inyong blood sugar kung kayo po ay may diabetes para malaman kung nasusunod nyo po ba ang tamang lifestyle at yung gamot na kanila pong nire-reseta. Ito po si Doctor Vitto, ang inyong Mindoreñong manggagamot.